Hello mga kabayan! So for today's video guys, maglilinis ako sa room ng aking amo. Umaga ngayon dito guys, umalis na sila pumunta sa work. At yung mga alaga ko rin guys, umalis na rin sila pumunta ng school. So guys, ako na lang mag-isa dito. Pag umalis sila guys, iniwan nila sa akin yung susi ng kwarto nila guys. So araw-araw akong naglilinis dito sa kwarto nila. Kaya itong kwarto nila guys, hindi makalat. So nilinisan ko lang konti-konti. Ayos-ayos lang ng higaan nila. Kasi araw-araw ko naman itong nilinisan. Hindi masyadong madumi. So ganito lang ako mag-ayos ng higaan guys nila. Easy lang. Ayos-ayos lang ng bed. Punas-punas konti. <laughs> Actually guys, kung makikita niyo ako na nag-aayos ng bed, parang napaka-easy lang ng ginagawa ko dahil sanay na sanay na kasi ako. Pero pag baguhan ka pa lang dito, hindi pa sanay sa trabaho, medyo mabagal ka pa talaga matapos dahil syempre yung bed malaki, yung mga bed sheets na ayusin mo. So pag hindi ka pa sanay, medyo mahihirapan ka. Pero hanggang magtagal, masasanay ka na, napaka-easy lang. So, ayan lang guys for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!